Sa karagdagan pa nating mga balita, pakinggan po naman natin ang pag-uulat mula sa himpilan ng D W B S Radyo Totoo C M N Legazpi City.
C M N Live Nationwide.
Susan Balane, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel, magandang umaga, Pilipinas. Mas gumanda ang poverty incident ng Bicol Region sa unang quarter ng taon twenty twenty-three kung ikukumpara sa resulta ng poverty incident noong twenty twenty-one. Ayon kay Engineer Cynthia Perdiz, ang Regional Director ng P S A Bicol, base sa resulta ng kanilang twenty twenty-three first semester, bumaba sa thirty-two point nine percent ang poverty incident mula sa thirty-three point five noong twenty twenty-one. Sinabi pa ni Perdiz na pagdating sa subsistence incident sa Bicol, bumaba din ito mula sa dating fourteen point four percent, ito ay nasa thirteen point eight percent na. Samantala, base sa datos ng P S A Bicol, dapat ang isang pamilya na may limang miyembro dapat mayroong monthly income na thirteen thousand six hundred ninety-two pesos. Sakaling di umabot ang isang pamilya sa ganong sweldo, ikinukonsidera ang pamilya na kasama sa poorest of the poor. Mula dito sa Albay, ako si Susan Balane ng D W B S Radyo Totoo, Legazpi City, nag-uulat para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Susan Balane, mula po naman sa himpilan ng D W B S Radyo Totoo C M N Legazpi City sa lalawigan ng Albay.